Gusto ko maging open ka sa akin. Ano bang nangyari?
Nahihirapan na po kasi ako pagsabayin yung pag-aral ko po tapos pagbabantay ko po sa anak ko. Sabi niya po sa akin, hindi daw po dapat kami umaasa sa inyo.
Pinangako ko naman yun sa'yo, nagkukulang ba si ate?
Hindi po. Nahiya na rin po kasi kami, marami na rin po kayong binigay sa amin tulong. Kakailangan din po namin kumilos sa sarili naming paa. Hindi po laging nandito po kayo sa amin.
Ganito, Diday, ha. Ipapaintindi ko sa'yo. Ganito yan. Naiintindihan ko yung sinasabi mong yan. Na gusto nyo ay pinaghihirapan nyo din yung pera. At alam ko yun, di kayo abusado. Alam ko naman yan. Pero kasi saka mo na lang ako suklian dun sa mga tinulong ko sa'yo kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral. Kahit yun na lang, yun na lang yung isukli mo sa akin. Maalagaan ng maayos yung bata, makapagtapos ka, okay na ako dun. Bakit nagagalit ba siya? Pinag-aawayan niyo kapag nag-aabot ako sa'yo?
No po.
Day? Day?
Po.
<laughs> Uy, maayos na ah. Konti na lang pala. Day, akyat na ako.
Hindi po.
<laughs> Nag-ano ka? Ay, gising ang baby.
Babantay po.
Pag ganyan ang higa nyo?
Hindi po. Pahaba po.
Ah, pahaba. O, kumusta ka naman?
Okay lang naman po.
Si Dave, kumusta?
Ngayon po, may sakit pa rin po.
Wawa naman ang baby. Pero napapainom mo na ng gamot.
Opo.
Yung gamot na sinabi ko sa'yo, nabili mo.
Nabili na po namin.
Okay. Buti naman. Ang hirap pag may sakit ang bata.
Opo.
Be, next week, asikasuhin na natin tong bahay mo. Busy lang kasi ako ngayong week na to, ha? Bibilhan na natin ang mga gamit.
Opo.
<laughs> Kasi may mga na-order na ako, may mga dumating na. Hindi ko lang talaga maasikaso pa.
Okay lang po yan.
Ano bang gusto mong kulay dito?
Kulay pink po.
<laughs> Kulay pink. Okay, sige. Ngayon, Diday, kaya ako pumunta kasi kakausapin kita. Ha? Upo ka dito. Dito tayo mag-usap. Be, gusto ko maging open ka sa akin. Pwede mong sabihin sa akin lahat, Diday. Maiintindihan ko, maiintindihan kita. Sabihin mo sa akin yung totoo. O kaya sabihin mo kung ano yung mga nangyayari. Kumbaga, ina-update mo ko. Tulad niya, nalaman ko na ilang araw hindi ka na nakakapasok. Ano bang nangyari?
Nahihirapan na po kasi ako pagsabayin yung pag-aral ko po tapos pagbabantay ko po sa anak ko dahil nagkakasakit po siya.
Bakit nasan ba si Baste?
Nag-extra-extra po siya.
Oh, bakit siya mag-e-extra? Eh, di ba binibigyan ko kayo ng may bigas kayo? Tapos meron akong binibigay sa inyo na budget linggo-linggo.
Nahihiya na rin po kasi si Basti ate umasa po sa inyo. Dahil may mga kapatid din po kayo tapos may gastusin din po kayo. Sabi po sa akin ni Baste.
Ano bang sabi niya?
Ang sabi niya po sa akin, hindi daw po dapat kami umaasa sa inyo na nagbibigay po kasi nagbibigay po kayo sa amin ng panggastos eh. Nag-e-extra-extra naman daw po siya. At nahiya na rin po siya sa'yo.
Bakit nga? Eh, di ba pinangako ko yun sa'yo, Diday?
Opo, hindi ko po alam sa, sa kanya. Gusto niya po kasi ng galing po sa, sa hir-, galing po yung pera sa hirap niya po. Ayun po yung gusto niya.
Pero, di ba nag-offer ako sa inyo na dahil nga sa edad ni Baste, hindi pa siya makakapagtrabaho ng maayos.
Mm.
Sinabi ko sa'yo na bantayan niya na lang yung anak mo para ikaw makapag-focus ka sa pag-aaral mo. Kasi nagbibigay naman ako sa inyo linggo-linggo ng budget nyo tapos may bigas kayo. Ako ang nag-offer nun sa inyo. Bakit nagagalit ba si Baste?
Opo, minsan po nahihiya na rin po kasi siya talaga eh.
Pasensya ka na, Diday, ah, kasi gusto ko lang din na makapag-focus ka sa pag-aaral mo. Kaya naisip ko na suportahan kayo linggo-linggo para makapag-focus ka sa pag-aaral mo, siya magbabantay ng anak mo. Kung nagtatrabaho siya, sino magbabantay ng anak mo? Ikaw.
Ayun lang po eh.
Ha?
Ayun lang po yung iniisip ko pag nagka... Kasi ang trabaho niya naman po kapag may tumatawag po sa kanya, doon po siya papasok. Pero pag wala naman po trabaho na naghahanap po, siya naman po nagbabantay, pinipilit niya minsan ako pumasok.
Kaya nga, kasi sayang, di ba nakapasok ka na ng ilang buwan. Kung mahihinto mo yun, ilang buwan na lang din, magbabakasyon na, sayang naman, di ba?
Ayun nga po yung pangaral niya po sa akin nung galing po kami sa inyo nung isang gabi. Ang sabi niya po sa akin eh, kahit daw po maka-grade twelve lang daw po ako.
Mm.
Ayun po yung sabi niya kasi,
Yun nga lang, walang magbabantay ng anak mo.
opo, pag may gawa siya.
Pero, pero di ba nag-offer ako sa'yo na dalhin sa akin yung bata pag walang magbabantay para makapasok ka?
Opo. Opo. Ang sabi niya, sinabi ko naman po sa kanya yun. Ang sabi niya naman po sa akin, pag wala po siyang gawa, siya po magbabantay. Pag may gawa po siya, ihatid daw po namin si Dave dyan po sa'yo.
Kaya nga, gano'n na lang.
Ayun po yung sabi niya sa akin.
Diday, ako gustong-gusto kitang tulungan. Gustong-gusto ko kayong tulungan. Kasi kapag natapos mo yung pag-aaral mo, hindi ka na mahihirapan maghanap ng trabaho.
Ayun nga po yung sabi ni Baste eh. Dapat, sana po sa amin daw pong dalawa, sana daw po ako daw po makapagtapos. Kasi siya daw po, wala daw po siyang pinagtapos na pag-aaral niya.
Oh.
Hanggang grade five lang po siya.
Diba? O pwede rin naman na siyang mag-aral kapag gusto niya eh. Kasi ako naman magbabantay ng bata. Sabi ko sa'yo, Diday, hanggat nandito ako, susuportahan ko kayo. Pinangako ko naman yun sa'yo. Nagkukulang ba si ate?
Hindi po.
Oh.
Pero nasa isip din po namin kasi nahiya na rin po kasi kami, marami na rin po kayong binigay sa aming tulong. Kakailangan din po namin kumilos sa sarili namin paa.
Hindi po laging nandito po kayo sa amin kasi marami din po kayong iniintindi.
Ganito, Diday ha, ipapaintindi ko sa'yo, ganito yan. Naiintindihan ko yung sinasabi mong yan, na gusto nyo na may sarili kayong ginagawa, ha? Na gusto nyo ay pinaghihirapan nyo din yung pera. At alam ko yun, be, alam ko yan na mabait kayong mga bata, di kayo abusado, alam ko naman yan. Pero kasi saka mo na lang ako suklian dun sa mga tinulong ko sa'yo kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral. Kahit yun na lang, yun na lang yung isukli mo sa akin. Maalagaan ng maayos yung bata, makapagtapos ka, okay na ako dun. Siyempre, sa side mo, yung lola mo hindi naman na makakapag-alaga kasi matanda na. Yung nanay naman ni Baste, nagkakalakal araw-araw, 'di ba? Hindi naman niya pwedeng pabayaan yun kasi yun lang yung pinagkakakitaan niyo. Yung mama ni Baste, yun lang talaga yung pinagkukuhanan niya.
Opo.
Oh. Kaya sabi ko sa'yo, kung ano yung kaya kong itulong, magsabi ka lang kasi tutulungan kita. Hindi naman kita matutulungan kung hindi ka nagsasabi. Kung hindi ka nagiging open, hindi ka nagiging totoo sa akin. Tulad niya, nahihiya na pala si Baste. Bakit nagagalit ba siya? Pinag-aawayan niyo kapag nag-aabot ako sa'yo?
Opo, kasi sabi niya minsan 'pag nagbibigay po kayo, nag may ex nung nagbigay po kasi kayo may gawa po siya nun.
Opo.
Ay dapat daw po hindi daw muna po ko sa inyo umaasa dahil daw po may gastusin din po kayo.
Pero iba naman yun. Di ba sabi ko sa'yo, laging nakabukod ang budget mo.
Hindi ko po alam, ayun po yung gusto niya. Ang gusto niya po kasi, ang sariling magsasarili po siya ng sikap niya po. Tulad po niyan, nagtatrabaho po siya ngayon, yung pagka yung perang makikita niya po ngayon, pambili lang po namin ng pagkain po namin. Kasi ang sabi niya naman po kasi, nahiya na rin po siya sa'yo, nahira nahiya na rin po kay kuya. Ayun po yung sabi niya sa akin kagabi.
Kasi hindi abusado si Baste. Hindi ka din abusado. Ayaw nyo ng tanggap lang ng tanggap. At alam ko yun, simula't umpisa. Pero syempre, ang gusto ko na lang nakapalit ay yung makatapos ka. Para,
Dami rin po kasi nagsasabi na ilan ilang buwan na lang, ilang ano, mag magka mag-aano na po ako, ga-graduate na daw po.
yun nga, sayang 'di ba? Diday, ang maiaano mo lang sa anak mo ay yung makapagtapos ka. Kasi kapag nakapagtapos ka na, makakahanap ka ng magandang trabaho.
Mabubuhay sabi po sa'kin 'pag nakapagtapos daw po ako tapos 'pag nakahanap daw po ako ng magandang trabaho, Yung anak ko daw po kayang-kaya ko daw po bigyan ng magandang kinabukasan.
Yun nga, tama yun.
Ang dami po rin nagsasabi sa akin minsan.
Minsan, Diday, alam ko na may sarili kang pag-iisip, pero bata ka pa, hindi mo pa alam yung mga mangyayari. Minsan kailangan mo din makinig sa mga nakakatanda sa'yo. Ako na tumatayong pangalawang magulang mo, ate mo, gusto kong maniwala ka na muna. Maniwala ka at magtiwala ka. Lahat ng ginagawa ko para sa inyo. Wala akong gustong mangyari na mapapasama kayo. Di ba? Alam mo, Diday, minsan kaya kita pinagsasabihan kasi gusto ko na mapaayos kayo. Ayokong mapabayaan mo yung pag-aaral mo. Saka mabait yung teacher mo kasi nagsabi yung teacher mo na minsan kahit hindi ka makapasok naiintindihan niya. Basta magsabi ka lang. Nagsabi ka ba noon nung nakaraan? Kaya ka...
Opo, nagcha-chat po ako sa kanya. Pero yung sabi niya po sa akin, pag hindi ka, pag di daw po ako pumasok ng Lunes, wala daw po silang mabibigyang grades po sa akin.
Kaya nga po. Kaya pumasok ka ngayong Monday. Ha? Sikapin mo munang pumasok ngayong Monday, Tuesday, or hanggang Wednesday kasi Thursday wala na yata kayong pasok kasi magmamahal na araw.
Opo.
So ganito na lang ha. Piliin natin lagi, Diday, na maging tapat tayo sa isa't isa. Kasi ako, kahit na lumaki ka na, magkaedad ka sa tamang uh, edad, nandito pa din ako, magiging ate mo ko. Kasi alam ko na wala namang iba eh. Magiging pamilya mo ko, Diday. Di ba ipinangako ko yan sa'yo?
Opo.
Magsabi ka lang kung anong kailangan mo, gagawan ko ng paraan.
Nahiya rin po kasi ako minsan kapag may kailangan na kailangan po talaga pag wala po ko, pag wala po si Basta ng extra. Nahiya rin po kasi minsan kami mag-asawang magsasabi po sa iyo eh.
Diyos ko, Diday. Bakit, bakit ka laging mahihiyang magsabi sa akin? Samantalang sabi ko na nga sa'yo, meron kang budget sa akin. Kapag, di ba binigyan kita ng budget? Kapag hindi kumasya dahil may iba kang binili, magsabi ka, dadagdagan ko. Madali lang yun dahil naiintindihan ko yung sitwasyon nyo. Eto, ganito na lang. Ah, isipin mo na lang. Kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, naging okay na kayo ni Baste, naging okay na yung buhay nyo, ayun na lang yung kapalit. Masaya na ako dun. Wala akong hinihinging kapalit. Kung ano yung kailangan nyo, magsabi kayo. Hindi ko, hindi ko iniisip yun na inaabuso nyo ko. Basta sa tama nyo ginagamit, sa pagkain nyo, dito sa bahay nyo. Dahil alam ko naman na wala kayong luho. Hmm.
Kaya huwag ka na masyadong mag-isip. Yung anak mo, pag ikaw nandyan, alagaan mo na lang ng ayos. Ha? Ngayon, pumunta rin ako kasi may mga kababayan tayo na nagpapaabot sa'yo ng tulong. four thousand pesos yan, ha? Babanggitin ko lang sa'yo, yung two thousand dyan galing kay Marco L. from Canada. Yung two thousand from May Umali from Toronto, Canada.
Maraming maraming salamat po sa nagpaabot po ng tulong po sa amin. Maraming salamat po dahil hindi niyo po kami pinapabayaan po.
Yan ang gusto ko kasi lagi kayong nagti-thank you, 'di ba? Hindi kayo nakakalimot ng magpasalamat. Kaya huwag ka na malungkot. Mag-smile ka na. Kasi walang mangyayari, anak, kung magiging malungkot lang, ha? Ang problema, dumadaan lang yan. Lagi kang magdasal na magiging okay din ang lahat.
Kaya nga po iniisip ko minsan, nasa isip ko po, pagtitigil kong pag-aral ko dahil marami po akong taong pinango, pinangako po na magtatapos po ako. Lalo na po yung nagpaaral po sa akin.
Mm, 'di ba?
Malaking gastos din po yung, malaking tulong din po ang nabigay po sa akin nun.
Mm. Kaya nga, huwag mong sayangin yung pagkakataon, ha? Huwag mong sayangin at isipin mo na lang na lahat yan ay deserve mo, lahat yan ay blessing na bigay sa'yo ni Lord. Dahil mabuti kang bata, mabuting bata si Baste. Kung may mga problema man, pag-usapan nyo na lang, ha? Huwag nyo nang pagtalunan. Lahat naman ng problema ay nadadaan sa maayos na pag-uusap, ha?
Hmm.
Ang